Hello mga bata! Sisimulan natin ang ating pag-aaral sa pamamagitan ng isang panalangin. Sino ang gustong manguna sa ating panalangin? Sige, ako muna, pero bukas ay kayo naman. Magsitayo tayo at tayo ay manalangin.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na mas higit naming kailangan sa araw-araw sa panahong ito. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Magandang araw mga bata! Kumusta naman ang iyong tulog?
Maayos po, sir.
Magaling at maayos naman ang iyong tulog. Ngayon, sino ang lumiban sa ating klase?
Wala po, sir.
Mabuti naman kung ganon at walang lumiban sa ating klase ngayong araw. Ngayon may mga katanungan ako. Sino ang may kaibigan dito?
Kami po, sir. Kami po.
Mabuti naman at lahat kayo ay mayroong kaibigan. Pero, naranasan niyo na ba ang hindi magkaroon ng pagkakaintindihan ng iyong kaibigan? At sa anong dahilan? Ano ang mga ugali na umuusbong? Sige nga. Jonah, maaari bang pakisagot?
Sir, nung nag-away kami dahil sa isang proyekto, bale kaming dalawa ang magkapangkat. Sa hindi inaasahan, kami hindi nagkaintindihan at dito lumabas ang ugali niyang masungit. Sinumbatan niya ako na masasakit na salita. Bakit daw hindi ko pinapansin ang mga rekomendasyon niya? Inaamin ko naman po, sir, ang pagkakamali ko. At para hindi lumala ang sitwasyon, ay pinili ko na lamang na maging mapagpakumbaba. Ako ay humingi ng pasensya sa kanya at mula doon, sir, ay nagkabati na po kami.
Mahusay! Piliin pa natin ang magpakumbaba sa lahat ng sitwasyon. Tama ang iyong sinabi, Jonah. Ngayon ay may papanood ako sa inyo. Ilabas ang iyong ballpen at papel at isulat ang mahalagang impormasyon ukol dito. Sige, kayo'y magsimula na sa inyong panonood.
Si Langgam at si Tipaklong.
Isang umaga, maganda ang sikat ng araw. May isang tipaklong na masayang naglalaro. Patalon-talon siya sa damuhan. Di nagtagal, dumaan ang isang langgam na karga-karga ang butil ng bigas.
Kaibigang langgam, bakit naman puro ka nalang trabaho at pag-iimpok ng pagkain? Tignan mo ko, oh, masayang naglalaro. Halika, maglaro tayo at maganda ang sikat ng araw.
Ang anyaya ni Tipaklong sa kaibigang si Langgam.
Salamat, mahal kong kaibigan. Ngunit marami pa akong hahakuting pagkain. Kailangan ko itong gawin upang may sapat akong pagkain pagdating ng ulan. Sa gayon, hindi ako gugutumin.
Matagal pa yun. Tignan mo at napakaganda ng sikat ng araw. Kay sarap sumayaw. Halika na!
Pamimilit ni Tipaklong.
Iyon na nga, maganda ang sikat ng araw. Kaya dapat tayong magtipon ng pagkain.
At nagpatuloy ang langgam sa paglalakad. Naiwan ang tipaklong na patuloy na naglalaro sa damuhan. Di nagtagal, dumating na ang tag-ulan. Hirap na hirap ang tipaklong sa ulan dahil wala siyang matuluyan at wala rin siyang makain. Naisip niya ang kaibigang langgam. Marami itong tinipong pagkain. Isang gabi, nakarinig si Langgam ng marahang katok sa pintuan. Hmm? Binuksan niya ang pinto.
Ako'y nagugutom at giniginaw. Para mo ng awa. Kahit konting pagkain ako'y iyong bigyan.
Ang pagsusumamo ni Tipaklong. Naawa ang langgam sa kaibigan at pinatuloy niya ito sa kanyang bahay. Humanga si Tipaklong sa dami ng pagkain na itabi ni Langgam.
Salamat, kaibigan. Ngayon, alam ko na ang sinasabi mo na habang maganda ang panahon, dapat mag-imbak ng maraming pagkain. Hindi tulad ko na walang ginawa kundi maglaro sa panahon ng tag-araw.
Ang wika ni Tipaklong.
Huwag ka nang mag-alala. Marami akong pagkain. Heto, kumain ka. Ang mahalaga ay natuto ka na sa iyong pagkakamali.
Ang may kababaang loob na sagot ni Langgam. Nahihiyang kumain si Tipaklong at masaya naman si Langgam sa nakikita niyang pagbabago ng kaibigan.
Base sa inyong napanood, ano kaya ang ating tatalakay ngayong araw na ito? Sige nga, Jezabel.
Si Langgam at Tipaklong po, sir.
Tama ang iyong sinabi. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang pabula ng Silanggam at si Tipaklong.
Bago natin suriin ang pabulang inyong napanood, atin munang alamin ang kahulugan ng pabula. Ngayon, ano ang pumapasok sa inyong isipan kapag naririnig ninyo ang salitang pabula? Alvin.
Ang pabula ay isang maikling kwento na nagtatampok sa mga hayop o bagay na may katangian ng tao na naglalayong magturo ng aral o moral na leksyon.
Tama! Ang pabula ay isang maikling kwento na ang pangunahing tauhan ay ang mga hayop at kapupulutan din natin ito ng mga aral. Ang pabula ay may mga iba't ibang elemento. Ngayon ay ating tingnan kung ano nga ba ang mga elemento nito. Una ay ang tauhan. Ano kaya ang tauhan? Michael.
Ma'am, ang mga tauhan ay ang mga karakter na gumanap sa kwento. Karaniwan silang mga hayop na mayroong mga katangian ng pantao po, ma'am.
Tama! Ang tauhan ay ang mga gumanap sa isang pabula. Ngayon, sa pabulang inyong napanood, sino-sino ang mga gumanap dito? Rachel.
Si Langgam po, ma'am.
Tama! Langgam, ano pa? Michael.
Tipaklong po.
Tama! Tipaklong at sina Langgam at Tipaklong ang gumanap sa isang pabula. Pangalawa ay ang tagpuan. Ano naman kaya ang tagpuan? Nicole.
Tagpuan sa pabula ay ang lugar at panahon kung saan nangyari ang kwento.
Tama! Ang tagpuan ay ang pinangyarihan ng ating pabula. Ngayon, sa pabulang inyong napanood, saan kaya dito ang tagpuan? Marvin.
Sa bahay po ni Langgam, ma'am.
Tama! Ang pinangyarihan ng ating pabula ay sa bahay ni Langgam. Ngayon ay dumako naman tayo sa banghay. Ano naman kaya ang banghay? Gigi.
Ang banghay ay isang pagkasunod-sunod na nangyari sa pabula po, ma'am.
Tama! Ang banghay ay ang pagkasunod-sunod na nangyari sa ating pabula. Kung gayon, maaari mo bang ilahad sa ating klase ang sunod-sunod na nangyari sa ating pabula?
Rachel?
Ang una pong nangyari sa kwento, ma'am, ay nag-iipon po si Langgam ng pagkain habang si Tipaklong naman po ay masayang pinapatugtog ang kanyang gitara po, ma'am.
Tama! Ang unang nangyari sa ating kwento ay nag-ipon ng pagkain si Langgam, habang si Tipaklong naman ay masayang tinutugtog ang kanyang gitara habang kumakanta. Ngayon, makalipas ang ilang araw, ay dumating na ang tag-ulan at dito na wala nang makain si Tipaklong. Kaya't ang ginawa niya ay nagpunta siya sa bahay ni Langgam upang manghingi ng kanyang makakain. Ngayon, nang makita ni Langgam na walang makain si Tipaklong, ay kanya itong tinulungan at binigyan niya ito ng makakain. At dito ay nalaman ni Tipaklong na ang kahalagahan ng pagiging masipag at hindi umaasa sa ibang tao. At dito rin niya natutunan na maging masipag sa araw ng tagtuyot upang sa ganon ay meron itong makain sa araw ng tag-ulan. Tama ang inyong sinabi, Rachel. Yan ang mga sunod-sunod na nangyari sa ating pabula. At ang huli na elemento ng ating pabula ay ang aral. Kung gayon, ano naman ang natutunan ninyo sa pabulang inyong napanood? Emily?
Ma'am, ang natutunan ko pong aral ay huwag maging tamad.
Mahusay! Huwag maging tamad. Magaling! Bibigyan pa natin yan ng mas malalim na pagsusuri sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Ngayon ay balikan natin ang akdang inyong napanood. Batay sa akdang inyong napanood, kung talagang naunawaan niyo ito, mayroon akong ipapagawa sa inyo. Ang gagawin ninyo ay susuriin ninyong mabuti ang akdang inyong napanood. Pagkatapos ay ipapangkat ko kayo sa tatlo at bawat pangkat ay bubunot ng isang paksa na iyong gagawin. Gagamitin ninyo ang iba't ibang uri ng diagram sa iyong presentasyon. Simulan ang pagpapangkat dito sa kanan, pakaliwa. Ngayon, bawat pangkat ay may representative na bubunot kung ano ang gawain ang isasagawa. At ang iyong mga sagot ay ilalagay sa Manila paper na ibibigay ko. Gaya ng sabi ko kanina, gamitin ninyo ang iba't ibang uri ng diagram sa inyong presentasyon. Bibigyan ko lamang kayo ng sampung minuto upang isagawa ito. Simulan na!
Ano ang inyong nabunot, unang pangkat?
Paggawa ng Venn diagram po, ma'am.
Ha? Ang nabunot ng unang pangkat ay gagawa sila ng isang Venn diagram at ilalahad nila ang katangian na taglay ng bawat tauhan. Kayo naman, pangalawang pangkat.
Pagbibigay po ng sitwasyon, ma'am.
Ang nabunot ninyo ay ibibigay ang mga sitwasyong naganap sa akda na nagpapatunay sa katamaran ni Tipaklong, gayon din sa langgam na kabaliktaran naman ni Tipaklong. At ang panghuling pangkat, ano ang inyong nabunot?
Ang sagot po sa kung anong aral ang natutunan po, ma'am.
Ang nabunot naman ng pangatlong pangkat ay kanilang sasagutin ang tanong ng ano-ano ang mga aral na natutunan nila sa akda na kanilang napanood. Yan ang mga gagawin ng bawat pangkat. Mayroon na kayong iba't ibang gawain na gagawin. Siguraduhin bawat miyembro ay may maitutulong. Dahil bibigyan ko lamang kayo ng sampung minuto upang gawin ito. Simulan na! Natapos na ang sampung minuto. Bawat pangkat ay magtalaga ng isang tagaulat na mag-uulat ng inyong presentasyon sa harap. Maliwanag po ba? Simulan na ang pag-uulat. Unang pangkat.
Ma'am, ito po ang Venn diagram ng aming ginawa kina Tipaklong at Langgam. Si Tipaklong po ay tamad, mahilig mag-enjoy at maglibang, walang inaatupag kundi ang kasiyahan, walang plano para sa hinaharap. Habang si Langgam po ay masipag, lagi nagtatrabaho at nag-iipon, naghahanda para sa tag-ulan, marunong magplano at magtrabaho ng buo po, ma'am.
Magaling! Bigyan natin ng limang bagsak! Maraming salamat sa inyong presentasyon, unang pangkat. Tunay ngang si Langgam ay masipag at si Tipaklong naman ay kabaliktaran ni Langgam na masipag. Ngayon ay atin namang tunghayan ang pangalawang pangkat.
Ma'am, narito po ang aming presentasyon sa sitwasyong nagpapatunay sa katamaran ni Tipaklong at kasipagan naman ni Langgam. Sa katamaran ni Tipaklong po, ma'am, hindi siya nang-iipon at walang pakialam po sa hinaharap. Habang si Langgam ay nag-iipon po at may pakialam sa hinaharap. Yan po ang aming presentasyon, ma'am.
Tama! Tama ang inyong nasabi. Batay sa inyong presentasyon, napatunayan natin na talagang tamad at walang plano sa hinaharap si Tipaklong. At bilang isang mag-aaral, hindi nararapat na tularan ang ginawa ni Tipaklong, bagkus ay si Langgam na masipag at may plano sa hinaharap. Magaling! Pangalawang pangkat, bigyan ng limang bagsak. Atin naman tunghayan ang huling pangkat na kung saan ay iuulat nila sa atin ang kanilang mga natutunan sa pabula na kanilang napanood. Pangatlong pangkat, pumunta na sa harapan.
Ma'am, narito naman po ang mga aral na aming natutunan sa akda. Una, mahalaga ang sipag at paghahanda. Pangalawa, walang maitutulong ang pagiging tamad. Pangatlo, ang pagtutulungan at pagpaplano ay mahalagang hakbang po, ma'am.
Mahusay mga mag-aaral! Lagi nating tandaan na walang patutunguhan ang pagiging tamad. Tingnan ninyo ang nangyari kay Tipaklong. Kaya nararapat lamang na tayo ay maghanda at magplano upang tayo ay handa pagsapit ng mga sakuna gaya ng nangyari kay Tipaklong. Mahusay! Maraming salamat pangatlong pangkat sa inyong presentasyon. Bigyan natin sila ng limang bagsak.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Bagayaw, ang kasamahan ni Binibining Marquez at Ginoong Mardin na magturo sa inyo sa araw na ito. Batid kong tinalakay na ni Binibining Marquez sa inyo ang ating aralin ngayon. Bago ko ibigay ang gawain sa inyo, ano nga ulit ang pamagat ng kwento na inyong pinanood?
Si Langgam at si Tipaklong po, ma'am.
Tama! Ito ay tungkol kay Langgam at kay Tipaklong, kung saan si Langgam ay masipag, samantalang si Tipaklong naman ay tatamad-tamad. Narito ang mga hinanda kong katanungan para sa inyo. Ang nais sumagot ay itaas lamang ang kanyang kamay. Narito ang una kong katanungan. Batay sa kwentong pinanood ninyo, ano ang natutunan ni Tipaklong sa kanyang buhay? Gigi?
Huwag maging tamad po.
Siya nga! Dapat ay huwag tayong maging tamad dahil wala tayong mararating sa buhay kagaya ni Tipaklong na kung hindi tinulungan ni Langgam ay mamamatay ito sa gu- mamamatay ito sa gutom noong tag-ulan. Meron pa bang gustong magbahagi ng kanyang kasagutan? Kung wala na, dumako naman tayo sa susunod na katanungan. Kung ikaw si Tipaklong, gagawin mo rin ba ang kanyang ginawa? Jonathan, may nais ka bang sabihin?
Huwag maging tamad po, ma'am, kasi wala tayong mararating.
Tama. Dapat ay huwag tayong maging tamad dahil wala tayong mararating. Kagaya ni Tipaklong na nagutom lamang at muntik nang mamatay. Hindi ba?
Opo, ma'am.
Ngayon, ito naman ang susunod na katanungan. Kung ikaw naman si Langgam, tutulungan mo rin ba si Tipaklong kahit siya ay tamad?
Bakit?
Opo, ma'am, kasi ito po yung tamang gawin.
Maraming salamat, Jennifer. Napakaganda ng iyong kasagutan. Tama. Kagaya nga ng sabi nila, mahalin natin ang ating kapwa. Kagaya ni Langgam, kahit na siya ay tinutukso-tukso lamang ni Tipaklong nung siya ay naghihirap nang nag-iipon ng pagkain ay tinulungan pa rin niya si Tipaklong noong tag-ulan. Bago tayo dumako sa susunod nating gawain, atin munang ibubuod ang kwentong ating pinanood, kung saan si Langgam ay isang masip Isang masipag na nilalang na nag-iipon ng kanilang makakain para sa darating na tag-ulan na hindi na sila mamroblema. Samantalang si Tipaklong naman walang ibang ginawa nung tag-init kundi mamasyal at tinusok, tinutukso-tukso lamang si Langgam. Kaya nung dumating ang tag-ulan, nagsasayahan ang mga langgam sa kanilang bahay, samantalang si Tipaklong naman ay naiwang basang-basa at nilalagnat sa labas. Ngayon, natapos na nating ibuod ang kwentong ating pinanood. Narito ang aking katanungan para sa inyo. Paano nakatutulong sa inyong buhay ang pagiging matyaga, masipag at handa sa pang-araw-araw na inyong buhay? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kasagutan, Merly?
Sa papadali ang gawain po, ma'am.
Magaling! Palakpakan natin si Merly sapagkat tumpak ang, ang kanyang kasagutan. Yehey! Kaya class, laging tandaan natin na dapat tayo ay maging masipag at matyaga sa araw-araw dahil kung tayo'y tatamad-tamad, wala tayong patutunguhan kagaya ni Tipaklong na nagutom lamang. Class, maaari bang tumahimik kayo at ayusin ninyo ang pag-upo sapagkat ibibigay ko na ang panuto sa susunod ninyong gagawin. Manahimik po tayong lahat. Sa isang kalahating papel, isulat ninyo ang inyong natutunan sa pabulang si Langgam at si Tipaklong. Maglapat kayo ng inyong mga karanasan na maaari ninyong iugnay dito. Gawin niyo lamang ito sa loob ng limang minuto. Handa na ba ang lahat? Kung gayon ay simulan niyo na. Tapos na bang magsulat ang lahat? Kung ganon, maaari mo ba itong kolektahin, Jonathan, at ipasa dito sa harap?
Sige po, ma'am.
Maraming salamat, Jonathan. Narito ang susunod na inyong gawain. Bumalik kayo sa inyong naging grupo kanina. Sumulat, mag-isip kayo ng mga sitwasyon sa buhay na maaari ninyong ipakita ang kasipagan, kasipagan at pagpaplano sa buhay. Bibigyan ko lamang kayo ng sampung minuto upang maihanda ito. Naunawaan ba ang, naunawaan ba ako, class? Kung gayon ay magsimula na kayo dahil pagkatapos ninyong pagkatapos kayong sumulat ay babahagi ninyo sa harapan ng inyong naging gawain.
Opo.
Palakpakan natin ang ating mga sarili sapagkat napakahusay ng inyong mga ibinahaging kasagutan. Kaya class, bago tayo matapos sa ating aralin na ito, nais ko, la- nais ko lamang sabihin sa inyo na sana gayahin natin si Langgam na masipag at matyaga na kahit gaano man kahirap ang kanyang ginagawa ay nagsisikap pa rin ito upang siya ay magtagumpay. Huwag nating gayahin si Tipaklong na tatamad-tamad lamang. Kung meron man tayong dapat gayahin kay Tipaklong ay nung siya ay nagbago, kung saan sumama siya kay Langgam upang maghanap din ng pa- upang maghanap din ng makakain. Ating tandaan din, class, na hindi naman masama ang pagre-relax dahil bawat tao alam kong kailangan din natin ito dahil ako din naman kung minsan ay gustong-gusto kong nagre-relax, pero sana bago tayo mag-relax ay sana tapusin natin ang mga gawain na nakaatang sa atin upang upang sa gayon ay hindi na tayo maghabol. Kagaya na lamang ng proyekto na aming ipinapagawa sa inyo, class, hindi ba? Bago sana kayo mag-relax, sana ay tapusin ninyo ito sa itinak Sana ay tapusin ninyo ito sa ibinigay naming takdang panahon upang pagdating ng pasahan ay hindi na kayo nag naghahabol pa. Naunawaan ba, class? Kung gayon ay dito na nagtatapos ang ating gawain. Si Ginoong Mardin naman ang magbibigay sa inyo ng inyong mga takdang aralin. Maraming salamat, class, sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!
Ngayon, para naman sa inyong takdang aralin, ay sumulat ng isang sanaysay na kung anong dulot ng pagiging matyaga at handa sa lahat ng oras. Narito ang mga uh, rubrics na kinakailangan. Para sa inyong pangkatang aralin, ay gamitin niyo muli ang inyong mga pangkat upang uh, gumawa ng isang slogan na nagpapakita ng katangian ng mga tauhan sa kwento ni Langgam at Tipaklong. Ilagay ito sa isang kapal na cardboard. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Maraming salamat sa inyong lahat sa pakikinig. Maaari na kayong umuwi.